Hi guys! For today's video po, dahil natapos po tayo ng maaga sa ating pagboto ngayong araw na ito, dumiretso po tayo sa ating likod bahay para kumuha po ng ating mga gulay dahil marami na naman pong talbos ng kamote guys. Ayan, marami ring bunga ang ating talong at syempre ang ating okra. Ayan guys, kukunti na rin po ang bunga ng ating mga sili guys. So hindi po muna natin gagalawin yan para po dumami pa po sila. So kung meron po kayong maliit na space sa inyong lugar, pwede po tayo magtanim guys para makatipid po tayo sa ating pang-araw-araw na expenses, lalo na po sa gulay guys. Ayan. So kung may mga ganito po tayong mga tanim sa ating likod bahay or sa gilid po ng ating bahay, nakakatulong po ito para mabawasan ang ating mga expenses at syempre fresh from the likod bahay guys. So masarap po talaga yan pag fresh from the farm, ika nga. Ayun, so nakita niyo po ako guys. Yan po yung suot ko kaninang bumoto, naka-slipper lang po. And then dumiretso na po ako sa likod bahay namin. Ayan guys, makita po ninyo sa video ang aming mga manok na lumalaki na po guys at naghihintay na po kung kailan sila <laughs> kakatayin. Charot! Ayan. So marami pong talbos guys na kamote dahil konti lang po yung kailangan natin para po sa lunch po natin mamaya dahil may pasok pa po tayo ng alas 12 ng tanghali dahil half day lang po ang pasok namin. Ayan. Okay, nakaschedule po ako ng 12 to 4. So pamaya po ng konti, papasok na po ako guys. Ayan. So ayun, so naghahanap po ako. Ayan. So may nakita ulit po akong talong at syempre mga talbos dyan guys. Ayan. So ilalagay po natin sa maliit na basket po namin guys. So ikot po tayo. And then dito sa likod po nitong camera, meron po akong nakuhang mga malalaking mga okra guys. Ayan. So kunin po natin, sayang yon. Hindi po natin kukunin lahat dahil may mga maliliit pa po guys. Ayan. So pag sabi nga po nila, pag may itinanim, may aanihin. Kung meron po kayong itinanim na mga gulay, rest assured po na ilang months lang yan or linggo lang yan, meron at meron na po tayong aanihin guys. Ayan. So masarap po ang talong pag nilaga po ito at sinawsaw sa bagoong na may suka at na may sili guys. Ayan. So ayun po. Okay. So dapat po mahilig po tayong kumain ng gulay para sa ating mga katawan, lalo na po marami na pong mga chemicals na nilalagay sa ating pagkain. Okay? So kinakailangan din po natin kumain ng sariwang mga gulay na alam po natin na walang chemicals na hinahalo. Ayan guys, kung meron po kayo ang mga gulay na ganito, at least malaking tipid na po yan sa pang-araw-araw po ninyo guys dahil hindi po yan nawawalan, lalo na po ang kamote, diretso po yan na may talbos. Ayan po guys, maraming salamat.